Yung pala eh.
Gusto mo ba ng matiwasay na buhay kapag monthly period ang jowa mo?
Tulad dito.
Simple lang yan, pakinggan mo 'to. Pag may monthly period si jowa, hindi lang siya basta pagod. Masakit ang tiyan, mabilis magbago ang mood. Pero may solusyon para maginhawaan siya at maging mas kalmado kayo. Ang JC K-Pad Sanitary Napkin ay may anion capability. At hindi lang yon, pinapalakas din niya ang immunity at pinapataas ang energy. Kaya kahit may period siya, magiging mas maayos ang araw niyo. Sa simula ng bawat pag-aalaga, doon nagsisimula ang ginhawa.
Show your love and care. Give her now JC K-Pads. For orders, please click the link below.